Hi guys, good morning. Ayan, tatapusin na natin yung ating chicken coop. Ayan sila oh. Isang maulan na araw sa inyo. Ano ba ngayon? Miyerkules, November 8. So target namin matapos ngayon. So nag-umpisa kami ng maaga. Kaya lang sumabay yung ulan guys. Mukhang may low pressure. Ayan, tingnan natin yung loob. Ayan, si Kuya Johnson, naayos yung ano, panambak. May net na oh. Yes, dito tayo sa loob at maulan. Ayun, suwabing-suwabe guys yung ano. Oh. Nakita nyo maulan sa labas. Maulan. Pero dito ay tuyo yung ano. Ayan, walang katulo-tulo yan guys. Oh. Oh. Suwabing-suwabe oh. Talagang safety na safety yung ating mga manok dito. Oh. So, dry na dry dito kahit maulan sa labas. Oh. Ano, naglagay sila ng kawayan. Kasi nga yung ating net ay hindi umabot. Yan. So maglalagay pa dito ng net sa baba. Yan. Ito ay kapitan ng net, nilagyan nila ng kawayan. Ah, dito ulit sa baba. Ayan. Oh, marami naman tayong kawayan dyan. Para kapitan ulit. Ayan. Ayos. Suwabing suwabe yan. Ayan, oh. Hindi ko sigurado guys kung makakatuloy ako Pampanga ngayon kasi maulan. Ayan, oh. Pero baka tumigil mamaya tanghali yan. Usually kasi tumitigil na tanghali yung ulan eh. So umaga lang maulan. And then tanghali, aaraw ng todo. Ganun nangyayari minsan eh. Ayan. Pero masarap bumiyahe ng ganyan, maulan. Basta ganyan kahinang ulan lang. Huwag yung malakas. Ayan, tignan natin mamaya kung matatapos nila. Pero yun naman ang target namin, matapos ng bago magtanghalian. Para kung ano makaalis pa ako. Ayan. Ang ating mga kambing hindi rin makalabas. Oh. Ano lang din sila sa loob. Maulan. Ayan. Haba nung net, oh. Haba niya guys. Oh, hanggang dito pa yan. Ang hawak ni kuya yung dulo. Oh, haba pa yan. Kaya ito, pwede pa to sa bakod. Kaya lang, bitin. Bitin sa bakod ko yan, oh. Nadali kasi ako. Mangyayari yan, ganyan din sa bakod. Dalawang ano. Dalawang patong. Bagay, ubusin na lang lahat dito yan pag ano. Sa area na to.
Yan. Ito, tatambakan pa to.
Ito boss, ano na lang natin to.
Ah?
Talaga.
Ano mo na lang.
Tatapasan na lang natin to.
Sapawan mo na lang. Tatahian mo.
Tatahian ko na.
Oo, tahian mo na lang.
Ito, walang malapad. Walang kami sila ano. Pero, dalawang daan tayo dyan.
Yan. Ganda rin, no? Ano ba ito nabili ko? Ano yata ito guys eh? 1 inch yata ito nabili ko na to. Ano? 1 inch yata ito. Maganda yung net.
Itaas na muna bago.
Ang naging problema lang yung sukat. Kasi 6 meters yung 6 feet yung binili ko.
Yan.
Parang ano ba to? 4 feet. Malamang 4 feet lang to eh. Parang 4 feet lang to, no?
Oh,
Eh.
ulit.
Oo. Wala.
Ay, akin ko na ito.
Hindi makakaigi.
Sapawan nyo na lang. Yan, buti.
Maulan kasi natin yung taas.
Maraming tali. Eh. May kasamang tali kasi yung net. So ito nagagamit nila pang tahi guys. Pang tahi. Ito pang matagalan na tali ito, hindi yung straw. Yung straw kasi nalulusaw din yun eh. Kaya so sabi ko nga ay 2 years ang kontrata natin dito sa lote na to. So yun, mamamaximize yan, 2 years, hindi pa sira yan. Mga 2 years, 2 taon, no? Okay pa yan, no?
Alin?
Yung ginawa, itong ginawa natin, 2 taon, maayos na maayos pa to, eh, no?
Ano rin to? Baka hindi lang to 2 years.
Kasi kawayan yung mga poste natin, eh, no?
Kawayan, hindi mabubulok itong kawayan.
Kaya nga.
Yung bahay ko nga boss eh, kawayan lang din eh. Mata mo, mag-aanim na taon na ako doon.
Oo. Oo. Maganda talaga kawayan, no?
Kawayan lang, mga ganito. Yung poste ko.
Oo.
Yung bayugin.
Pagkahoy kasi yun, yun ang problema, inaanay, eh, no?
Oo. Oo, mag-aanim na taon na.
6 na taon na, buo pa rin, no?
Buo pa.
Ganda talaga kawayan. Lalo na bayugin.
Ito, bayugin. Ganito din kasi mga poste ko doon, ito na kalalaki.
Oo. Kaya, ganyan din.
Pero mga tuwid.
Oo.
Mga pinili ko kasi na.
Doon nyo rin nakuha yun sa akin, nakuha na ni Kuya Johnson.
Eh, ang bili ko pa noon, 180 noon.
Ah, 180. Ikaw na nagputol nun.
Ewan ko lang ngayon kung magkano na.
Oh, 200 na ngayon eh.
200.
Oo. Yan. Sasapo na nila.
Hindi na lang ngayon yung mga ano ngayon eh.
Ha?
Ang bumababa na lang ngayon, ano? Panty na lang.
Oo. <laughs> Lahat nagtataasan na.
Lahat sa asa.
Oo. Sa ulam nga lang nga ngayon eh. Pang ulam lang eh.
70.
Kaya, yan ka sa dulo, baka sumipat eh.
Hmm.
70.
Mahulog ako.
Ulam na ano eh.
Kaya nga.
Utong ulam, 70 sa.
Oo.
Ang oo, konti lang.
Kukunti lang yun. Hmm.
May highway?
Oo. Bibili ka naman ng ano, ganun din. Kung ikaw magluluto, mahal na rin yung mga...
Bago yata eh, ano, 50 yata.
Oo.
Boss, kakailangan pa natin ng pako, boss.
Ah, ano, uno media?
Yung medyo.
Sige. Mga ano, kalahati.
Ano mo na, kahit kalahati.
Oo, sige.
Ano?
Bili ako.
Makakakal ito.
Oo.
Makakabla ko. Bago doon, ano?
Ah?
Tawag mo yung ano pa tayo, eh. Yan pa natin yan.
Oo.
Ay, ito, oh. Ito, ano,
Oh, may magpipinto pa tayo. Ayan, bili ba tayo ng pako? Time check. Kita niyo ba? 12:14 tanghali. Hindi natapos. Ayan, sabi ko sa kanila, piliting matapos sana ng bago magtanghali para makabiyahe ako mamaya sa Pampanga. Kaya lang hindi pa rin natapos, guys. Ito, pakita ko sa inyo. Pero in fairness, maganda ang gawa, guys. Ito po. Ayan o. Tingnan natin sa loob. Ito, may net na yan. So, ang ginawa kasi nila, yan, naglagay pa sila ng mga talian ng net. So, yan, kawayan. Ito, kawayan, mga talian. Pero in fairness, ano naman, maganda naman guys, maganda. Ang problema, natagalan. <laughs> So, hindi pa rin natapos at huhulday na naman nila to sigurado kasi wala yung pintuan, yung frame ng pintuan, ito. Yung frame ng pintuan ay hindi pa rin ayos yan. Yan, ito pa lang yung mga kahoy niya, no? And yung pa lang yung mga kawayan niyan na gagamitin dyan. And ito hindi pa tapos. So ito hindi pa nila natali. Nag-break time kasi, break time, lunch break. Hindi pa natali. And then ito hindi pa natali. Yan. So yun. Pero bukas guys, 100%. Piniem ko na yung aking kausap sa Pampanga. Sabi ko nga hindi natapos. Pero bukas 100% ito guys. Sigurado makababiyahe na tayo papuntang Pampanga at makukuha na natin yung manok. Mahirap din kasing madaliin eh. Mahirap din madaliin, marami pang kailangan. And then ito nga, bagong ano na naman, yero. And then ito, Ano na, ibuhos ko na lahat. But total, na-delay na rin naman tayo para sa safety na rin ng ating mga alaga. Bali, ito isasara na, ipapasara ko na. Or isasara ko na. Baka ako na lang din gumawa kasi baka pag silang inano ko, abutin na hanggang bukas. <laughs> Ako na gagawa. Bibili lang ako ng ano, bibili lang ako ng yero sa junk shop. Yan, ay yeruhan ko na yan. Dalawang patong, sasara ko na. Yan, and then ito, dito na ang magiging daan guys. Ito kasi yung gate natin eh. Ito yung gate natin, ayan, nakatali lang. Tinali ko lang yan. Yan, pero dito na, yan ang magiging entrance. Dito na ako dadaan. So yun, ay sasara na natin. Para totally, ay wala pong makakapasok dito. Not unless talagang sisirain nila yung ating perimeter. Pero yung mag-over the bakod, ay mahirapan sila. Yan, so yun po ang ating gagawin ngayon. So update ko kay mamayang hapon pagkatapos na po ng mga nagawa kasi ako na mismo gagawa nito. Mahirap na mag-video-video pa ako ng ano. Habang gumagawa, matatagalan. Eh, medyo minamadali ko na nga guys. Kasi lumalaki na gastos. At naghihintay na rin yung ating kausap sa Pampanga. Kasi inaano ko yung ano, mga stocks niya ngayon guys. Meron siyang bagong dating kahapon. Bagong dating, mainit-init pa. Yan kasi nanggagaling po ng poultry yun. Meron siyang contact yata sa poultry. Meron siyang bagong stocks kahapon na, ay hindi, kanina. Kanina lang pala. Umaga, dineliver. Yan, sinendan niya ako ng video. Gaganda. So kailangan 100 para 130 lang yata yun. So kailangan mapuntahan ko na kaagad kasi baka maubos na naman. Yan kasi yung nakaraan naubos yung unang pinakita niya sa akin. And then nagkaroon nga ulit siya ng stocks kanina. 130 pieces lang yan. So kailangan mapuntahan ko na kaagad bukas. Ayan, so yan. Mamaya guys, i-update ko kayo. Finished product na agad tayo guys. Hindi ko na ipapakita yung mga ginagawa namin. Ayan, so mamaya na lang uli. Agad, nandito ulit tayo sa Sapang Palay proper. Hindi tayo additional na yero. Ah, mabigat. Makapal pala.
Ano bakit mo lang ito, boss?
Oo.
Malaki-laki yung lote mo.
Ha?
Malaki-laki yung lote.
Oo nga eh. Walang manipis. Manipis lang sana. Kaya lang. Puro makakapal yung available niya. Ah. Ay, medyo mahaba. Oh.
Yan. Anim na yan, ah. Pang-anim na yan.
Hindi pa. Hindi pa lang.
Ha? Lima pa lang ba?
Ano, anim ba?
Anim lang?
Anim?
Oo.
Lima na yan.
Ah, lima to?
Oo, lima pa lang yan.
Ah, lima pa lang. Magkano na to? Kwentahin mo natin, baka sumobra sa budget. <laughs> Makapal eh.
33.
33 kilos.
33 times 35. 1155.
1155. Ah, okay na yan.
Ano? Balikan na lang, balikan na.
Ah? Oo, pag kinulang, balik na lang ako.
Balikan na lang ulit.
Okay na yan. Sa 35 yon? 1155. Ah, teka. Yan, bumili rin kasi tayo ng pagkain ng ating mga alaga. May dala na akong panali para sure ball. 1155. Ito talagang huling-huli na to. Tapos na. Yan, okay na, malapit na naman. 1155. Yan. Huli na yan. <laughs> Wala ka na nag-aasas ah. Oh, masarap. Ayan guys, tatapos din. Alas 5 ng hapon. Ito, troso, hindi atin yan. Sa furniture shop yan. Mga nara. Dito lang binagsak. Kaya doon yun, no? Sa gumagawa ng mga furniture sa kapinto. Pero ito yung atin. <laughs> Ito na yung ating update. So, sarado na siya. Ayan. So, ang daan natin ay dito na. Sa ating gate. Ayan. Dadaan. Ito ilalak natin pagkagabi. Ayan. So, ito, pasok na tayo. And then ito yung entrance sa ating babuyan, sa kambingan. Ayan. And dito naman yung sa ating manukan na Dekalb Brown. Pero ito yung ibang manukan pa natin. Ayan.
So, ito update ko bago tayo magtapos. So, ayan na. Nakita nyo na ba? Oo, di ba? So guys, oh. Okay, so alright. Oh, ang ganda na ng ating chicken coop. Ayan. Ready to receive. <laughs> Ready to receive. Ayan, oh. Diba? Ganyan-ganyan lang, oh. Yero. Yan guys, may dahilan kung bakit doon pala sa mga bago sa channel ko. May dahilan po kung bakit punong-puno po ng yero yung likod. Kung mapapansin niyo po, hanggang taas po yung likod. Yun, hanggang likod. Kasi ito po ay vacant lot. Bakanting lote po ito. Hindi sa atin ito. Ayan. Hindi po sa atin ito. And kahit sino po ay nakapupunta dyan. Kahit sino po ay may access dyan. So, pagka hindi po natin sinecure ng yero itong ating chicken coop, net lang po ang nilagay natin, ay malamang sa komang manakaw yung ating mga manok. <laughs> Kasi kahit sino nga ay nakakapunta dyan. So yan po, for security reason, kaya po ganyan po ang ginawa nating design. Puro yero. Yes, magastos, pero ang kapalit naman po nun ay secured ang ating mga alaga. Diba? And dito nga po sa loob, since ito ay naka-perimeter na, may bakod na tayo. So dito na po tayo naglagay ng net. Ito po. So net na yan. Ayan o, net na yan. Yan, puro net na yan. So maaliwalas pa rin, di ba? Kahit puro yero yung nasa likod nila, ay maaliwalas pa rin sila. O, ito. O, tingnan natin. O, di ba? Okay, so alright. And then ito nga, kinapos na tayo ng yero. Yung binili ko kanina ay kinapos pa rin. Dapat na ito, isa pa dito sa taas para talagang hindi kita. Kasi nga ito, guys, oh, open na open lot pa rin yan. So kahit sino ay nakakapunta dyan. So ang idea, ang gusto ko kasi mangyari, walang pwedeng sumilip ba? Yan, exclusively for my eyes only. <laughs> Yan po ang idea, kaya gusto ko pong isara talaga totally para wala pong dudungaw-dungaw dyan pagka wala tayo. Diba? So yan ay sasarahan pa natin, bibili pa tayo ng retaso pagka may available. Yan, pero ito, at least ay secured pa rin yan. Kahit papaano ay hindi naman makakapasok ang tao dyan basta-basta. So yan, oh. Yan yung pagkakagawa nila ng net, oh. Maayos din, maganda rin pagkakagawa nila ng net. Kahit po, ayan, dugtungan niya, no? Kasi nga, 4 feet lang po yung binigay sa atin na 6 feet po in order ko. Pero 4 feet yung pinadala sa akin. Kaya po nangyari, may dugtungan. Kaya natagalan din po yung mga gumagawa. Kasi naglagay pa po ng mga ganyang kawayan para po maikabit na maayos yung ating net. Ayan. Kung 6 feet sana, at least ay isang ano na lang sana, kahit isang babaan na lang.
Yan. Then ito naman guys yung pintuan, no? Tapos tayo konti para makita nyo. Yan yung pintuan, gawa sa kawayan. Sarado yan hanggang sa baba. Yan. Open sesame. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, ayos na. Di ba? Matibay ang kawayan na yan. Malalapad ang tabas nila and magulang na kawayan. So matagal din po yan. Ayan. So yun. And then papasok tayo. Let's enter the dragon. Ito na yung loob ng ating chicken coop. Nakita nyo, secured na secured. Yero hanggang taas, sa likod. And then dito sa loob na natin ay net na lang yan. So net. And then may yero tayo sa baba syempre. Yan, for added protection. Plus yung ating perimeter fence nga para wala po makapasok na mga stray dogs na maaari pong umatake ng ating mga alaga. Yan. So same thing po dun sa konsepto ko dun sa mga datihan na natin manok. Kaya po naka perimeter fence po ang ating mini farm para po protection sa mga stray dogs nga. Yan. Ayan po. Ayun yung ating mga kambing. Ayan. So ito ay ready to receive. So bukas guys ay tuloy na tuloy na tayo. Ano? Diba? Okay, so alright. Oh. So bukas ay tuloy na tuloy na ang ating biyahe pa Pampanga at kukunin na natin yung ating mga Dekalb Brown. Pero ito guys, marami pang ayusin dito ha. Marami pa ayusin yan. Wala pang hapunan, wala pang itlugan. So yan. Pero kukunin ko na muna yung mga manok. Kasi nga baka makuha guys, bagong stock, kararating lang kanina. Sayang. Para makapili tayo ng maganda-ganda. So yun muna unahin ko. And then pagka habang nandito na sila, saka tayo pa unti-unti gagawa ng mga hapunan nila at saka ng mga pugaran nila. Yan. Importante ay makuha muna natin yung mga manok bukas. So yan po. O, di ba? Okay, so alright. And then ito may ano, may siwang ng konti dyan guys. Oh. Ayun, may siwang ng konti para sa air ventilation na rin yan para mag-circulate ang hangin. So yun, di ba? Simple-simple lang. Yun nga lang, magastos na pa, gastos tayo dito sa mga yero na brand new. Yan. Eh, yung sa junk shop naman guys, eh, mahal na rin eh. Kaya talagang mahal ang yero. Kaya lang kasi yung protection naman na may bibigyan yan ay mas maganda para sa ating mga alaga. O, diba? Diba? Ayos na.
Ayan na guys, tapos na. Sa wakas, natapos din and tayo po ay ready to receive na. So bukas po ay babiyahe na tayo ng Angeles, Pampanga para kunin yung ating mga Dekalb Brown na pag-umpisahan. Yan, so excited na ako guys. Ito talaga, pagka naging successful po itong egg production na gagawin natin, ay dito po talaga tayo magko-concentrate. And then sa baboy, and then siguro hindi muna tayo masyadong magko-concentrate sa mga mamahalin na manok guys, yung mga Shamo at Dongtao natin kasi mahirap din ibenta kasi syempre hindi naman lahat ng tao ay willing na gumastos ng kalaki para sa manok lang. So dito tayo sa pangmasa. So pangmasa, ito nga, table egg production, and then yung mga baboy natin. Yan, sa sundan nyo lang guys. So sana po ay maging successful po tayo dito. And ibabahagi ko po sa inyo lahat ng ating ma-encounter na problema. At syempre yung ating mga success din po ay ipapakita natin sa inyo. Ayan, so ready to receive. Ayan, lapit tayo konti para makita nyo ako. Ayan, can you see me? Ayan, so bukas green light na tayo.
Houston, we have a go.
Hanggang dito na lang guys. Sana po nag-enjoy kayo. And muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers po. Maraming maraming salamat. And shout out po kay Sir Victor from US California. And sa lahat po ng mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Hanggang dito lang guys, maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!